Six steps kapag bibili ka ng lupa. Siguraduhin mong malinis ang titulo. Narito ang mga hakbang na dapat mong sundan. Unang-una, pumunta ka sa Registry of Deeds kung saan nakarehistro ang lupa. Humingi ka ng certified true copy ng titulo. Ito man ay O C T o T C T, dito mo makikita kung may mga naka-annotate na kaso, utang o iba pang problema sa lupa. Pangalawa, suriin mo na rin ang technical descriptions ng titulo. I-check kung tugma ang lot number, survey number at sukat sa approved survey plan ng D E N R o sa mapa na ipinapakita ng seller. Kung may hindi tugma, delikado ang bentahan. Kung hindi ka familiar, pwede ka rin magtanong sa licensed geodetic engineer. Pangatlo, pwede mong i-verify sa assessor's office kung updated ang tax declaration. Dapat walang utang sa buwis at tugma ang pangalan ng may-ari sa title. Pang-apat, magtanong ka sa Registry of Deeds kung may mga nakabinding claim sa lupa, tulad ng Notice of Lis Pendens, mortgage o adverse claim. Kapag may ganito, ibig sabihin may ibang taong may karapatan o may kaso ang lupa. Panlima, kung agricultural ang lupa, kumuha ng clearance mula sa CENRO D E N R. At kung ito ay C L O A o sakop ng C A R P, kailangan mo rin ng clearance mula sa D A R o Department of Agrarian Reform. At syempre, pang-anim, kung may alinlangan ka, mas mabuting may kasama kang abogado o lisensyadong broker para siguradong maayos ang lahat ng dokumento bago ka maglabas ng pera. Ako nga pala si Realtor Dwight. Ang gusto ko, inform kayo. Kaya kung may katanungan, mag-comment lang and don't forget to like, follow, and share para mas marami pa tayong matulungan. Yun lang. Bye-bye!